Tigas. Ayaw. Mukbang tayo itlog. Ano, ano ba masarap sa itlog? Bukod sa kamutin ha. <laughs> Iba yung itlog na kinakamot. Ano ba masarap sa itlog? Siyempre, the best sa itlog, yung nilaga. Ito, oh my goodness. Tigas. Ayaw. Mukbang tayo itlog. Sarap to. Nakakagutom yung maghapon. Nakakasawa na yung mga ibang pagkain. Itlog naman. Kumain ka raw ng itlog, ikaw ay bibilog. Alam niyo pa ba yun sa elementary? Sa libro dati. Nakasulat yun. Pinababasa sa amin sa elementary. Kumain ka ng itlog, ikaw ay bibilog. Uminom ka ng gatas, ikaw ay lulusog. Anong nangyari sa akin? <laughs> Kain naman ako na kain ng itlog. Itlog ko lang ang bumilog. Ito, itlog. Tapos partner, asin lang. Kung may suka sana, may sili, tapos to, eh. Parang style balot. Ubra natin ng ping, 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 asin. Mmm. Sarap. Mas masarap siyang kainin kaysa kamote, my goodness. Mm. Gusto mo? Hindi ka. Maglaga ka ng itlog. Alam mo ba, ayon sa pag-aaral, ang pagkain ng itlog na ganito ay nakakadagdag ng intelihente. Tama ba yung salitang yun? Nakapagpa-smart. Kaya ang ginawa ko nung elementary, kain ako ng kain ng itlog. Ayun, score ko puro itlog. <laughs> Hap. Busog ka na, malusog pa kinakain mo. Hmm. Kaya mga turo-turo dyan, oh. Sino yung kasarap? Bumibilog na nga ako. Oh. Totoo nga. Totoo nga ang balita. Kumain ka ng itlog, ikaw ay bibilog. Sarap, sarap to. Hirap lang balatan. Pero iba ginaganon-ganon lang. Oh. Mabilis to balatan. Sarap.